Happy, Happy New Year sa inyong lahat. This is Crotch Racket and welcome to the Moto Vlog of 2024. Yes! Yeah, so bagong taon, bagong chapter ng ating moto vlogging. And thank you sa mga subscribers natin dyan at naging solid kayo sa pagtangkilik sa ating moto vlogging videos. And again, happy, happy New Year. And sa mga bagong subscribers natin dyan, thank you, thank you very much. Thank you sa inyong pag-subscribe. Malaking tulong yan para sa akin. And then, if you have any suggestions or questions, feel free to comment sa baba. And then, shout out tayo ngayon sa ating mga new subscribers. Kila Red, kay Tim, RJ, Salve, Alan, Mel, and Angel. Thank you, thank you. Sana magustuhan ninyo yung sticker na binigay ko sa inyo. Thank you, thank you very much. And then, ngayon sa bagong taon, may bago tayong pag-uusapan, bagong topic. And kung anong topic yon, panoorin nyo to about Yamaha logo. Well, thank you, thank you sa pag-antay ng ating opening credit ng Crotch Racket. So, ito ngayon, dito tayo ngayon sa bagong taon at bagong information. Not actually bagong information, but tamang informasyon na ibibigay ko sa inyo ngayon. So, napansin-pansin ko now, this past couple of years, ang dami nang bumibili ng mga motor since na-discover nila kung gaano kasaya ang thrill ng pagmumotor. Yes, congratulations kung kayo ay nag-decide na magmotor. And ang pag-uusapan natin ngayon ay ang Yamaha logo. Yan. Yamaha logo. Napaka kilalang brand na Japanese motorcycle yan. And sa sobrang ganda ng brands nila, meron tayong mga binibili mga merchandise. Minsan pinapadikit pa natin yung mga logo nila sa ating mga motor, sa mga tumblers natin, sa mga caps, sa mga products na binebenta natin. Kung meron man tayong mga products na binebenta, tulad mga belly pan, radiator cover, nilalagyan natin ng mga logo ng Yamaha para gumanda ang appeal ng ating mga merchandise. Napansin ko lang is that meron tayong mga ibang kababayan, ibang nations is nagkakamali sila sa paggamit ng Yamaha logo. Ito ang sinasabi ko para maintindihan ninyo. Ito ang Yamaha logo music. Yan.
Yung Yamaha logo music na yan, napapansin ninyo, is bilog siya. And then yung tune fork, hindi siya nakadikit sa bilog. And mostly color purple siya. Yan ang logo ng Yamaha Music. Ang Yamaha Music, sila ang gumagawa ng mga pianos, keyboards, guitars, I believe. And then may mga drum set din silang binebenta. Yan ang logo na ginagamit nila. At kung yan ang logo na ginagamit mo sa motor mo, <laughs> X ka, Brad. Nadali ka ng maling information. Kasi Yamaha Music yan. So, ang Yamaha Music cannot be a Yamaha Racing, di ba? <laughs> Kasi, di ba, music nga sila eh. Wala naman silang gulong o makina na papatakbo para tumakbo sa kalsada. So, ito yung mga brands na, yung mga products na nakikita ko na ito ang gamit. Since alam niyo ng information na yan na mali ang logo na paggamit niyan, tignan ninyo to. Ayan. Diba? Mali siya. O, ito pa. O, mali din. Although, syempre, karapatan nyo yan na gamitin ang logo na yan kung gusto ninyo. Pero of course, sa mga nakakaintindi ng brand, ng motor or logo, eh syempre, medyo nakaka-off or napagtatawanan tayo kasi nga mali ang paggamit natin. Walang pinagkaiba yan sa nagpatatukan ng mga Chinese something something dyan or Japanese verse dyan na akala natin tama pero mali rin pala, di ba? Nakakainis, di ba? At least ito, pwede nating baguhin ang ating nalalaman sa Yamaha logo. Ayan, Yamaha Music yan. Nakita niyo yung mga mali. O, yan, ulit, yan, tsaka yan, di ba? Weird ang dating. Hindi siya parang nakaka-impress. Pero ito ang Yamaha Motors logo. Ayan. Kadalasan kulay pula siya eh, pero minsan blue. Ayan. Kita niyo yung bilog niya. Ayan. Tapos yung tuning fork, hindi siya, or nakadikit siya sa bilog. Ayan, nakatusok siya na parang mags. Ayan. Yan ang tamang Yamaha logo. So yan ang dapat na ginagamit natin kung tayo nagpapagawa ng stickers, decals, or whatsoever na gagamitin natin yung Yamaha logo. Makita naman natin sa mga motor natin yan eh. Di ba? Ayan, ayan ang Yamaha logo. Sa mga gumagawa naman, make sure na tama din naman yung logo na ginagamit ninyo para hindi na magmumukhang tanga yung ano, yung parokyano ninyo pag nagsuot ng Tshirt, Yamaha Racing, tapos yung logo, naka-music logo yung nakalagay doon, di ba? Ayusin nyo naman yung mga nagsasublimation dyan, yung mga gumagawa ng mga uso-uso ngayon, yung mga gumagawa ng mga damit, di ba? Yung mga gumagawa ng mga brands ng damit, make sure na tama yung ginagawa niyong logo para hindi tayo katawa-tawa o katawa-tawa yung mga parokyanan ninyo, di ba? Yung gumagawa ng stickers din, make sure na tama din ang ginagawa ninyong logo kasi kadalasan ginagamit natin logo is yung Yamaha Music eh. Ano na, ginugol lang natin Yamaha. O, yun na, kadidikit ninyo, di ba? At sa mga bumibili, make sure na alam nyo rin na tama din yung logo na kinakabit ninyo kasi Yamaha Music yun. Although, karapatan nyong bumili ng kahit ano, ilagay nyo ng kahit ano sa motor ninyo, pero as much as possible, sana ilagay natin yung tama, di ba? Para namang angkop dun sa motor na nilalagay natin. Hindi katulad ng lagay ka na ng lagay eh. Yamaha logo, Yamaha Music pala yan. Ano ka mag-racing niya kung Yamaha Music ang logo mo? Tsaka pansin mo yung M. Ayan yung M. Ang Yamaha. Nakadikit, pantay sa baba. Ang Yamaha Music, ito. Ayan o. Yung M hindi nakadikit. Hindi pantay sa baba. Ayan ang pagkakaiba niyan. So, ayan. Ang bagong kaalaman na sinishare ko sa inyo. Ang Yamaha logo. Simple lang, elegante, pero kung tama ang paggamit, ay napakaganda tignan sa ating mga motor. Ayan. So, sana may natutunan kayo. And if you do like this video, like and subscribe. And if you have any suggestions, feel free to write down in the comments. And sa mga hindi pa nagsasubscribe, please like and subscribe for more information about motorcycling. Yan. And again, this is the Crotch Racket. Thank you sa mga subscribers and sa mga new subscribers natin. Thank you, thank you rin. And have a great day. Ride safe. Ride correctly. Thanks. Bye-bye.